Sinamahan ko nga pala dito yung kaibigan ko para kumuha ng sahod niya sa B G C. Nakabag pa siya, marami ata kami kukuhain pera. Nandito pa nga lang kami ngayon sa Heritage dahil sa Pag-asa pa kami nakatira. Nakabike nga lang kami dito dahil wala pa kaming perang pambiling motor. Pansin niyo din ba na malabo yung camera ko? Ako din eh, pansin ko din na malabo yung camera ko eh. Wala pa kasi akong pambiling iPhone fifteen. Pagtsatsagaan ko lang muna itong cellphone ko hanggat wala pa akong pera, pwede na yan. Naglakad na nga lang muna pala kami dito dahil napagod na kami magmahal. Este, magpadyak. Nagpadyak na naman niya ulit kami dito dahil pwede naman na kami ulit mapagod. Malapit na ata kami sa B G C. Hindi din namin alam itong mga lugar na to kung anong tawag dito. Basta bike lang kami ng bike hanggang sa mapagod. Dapat ganyan din kayo magbike, takbong pogi lang. Parang kami ng kaibigan ko, takbong pogi lang. Malapit-lapit na ata kami dito sa katotohanan. Ang ganda naman ng view dito, parang ikaw. Eto na nga't malapit na kami. Ito na nga at tatawid na kami. Ito na nga at malapit na kami. Tamang pahinga lang muna. Kinantay ko na nga lang pala dito yung kaibigan ko. Hindi na nga pala binidyoan ng kaibigan ko kung paano siya kumuha ng pera. Masyado kasing madami. Nandito na nga kami sa phase two at pauwi na kami. Bumili na nga muna kami ng palamig dahil masyado ata kami nauhaw sa pag-ibig. Joke lang po. Hanggang dito na nga lang po. Maraming salamat sa panonood. Sana suportahan niyo pa rin ako sa mga susunod kong video.